What's up, my freedom loving mga kabayan? Kamusta, kamusta? Tayo ngayon ay magpasalamat dahil si BBM ay pinaimbestigahan na yung lintik na bollards na yan na pumatay ng dalawa, mga kaibigan. At ito yung pinakamasama dyan eh. Yung imahe ng Pilipinas sumama na naman sa international dahil niya sa kabulastugan ni Duterte, mga kaibigan. Balitang balita na naman yan sa mga, alam mo yun, airport, yung mga naalis, yung mga tourist. Pambihirang ginawa ng mga Duterte na yan, mga kaibigan. Panoorin muna natin itong video ni Attorney Claire bago tayo magkomento.
Nangyaring aksidente sa NAIA na ikinamatay ng dalawang tao ay ang hinihinalang substandard na bollard na dapat sana napigilan yung SUV at naprotektahan ng mga tao roon. What does the palace have to say about this, as well as the implied corruption in government contracts?
Opo. Nakakalungkot po, may mga nasawi dahil sa di umanong depektibo na bollards na na-install po sa NAIA Terminal 1. At ito po ay na-install sa panahon po ng dating administrasyon at sa panahon po ng ni Transportation Secretary Arthur Tugade. Ngayon po ay pinag-iimbestigahan. Ito po ay July 2019 nung na-install po ang mga ito. Pinaiimbestigahan na po paano po ang naging procurement, pati yung specifications. Yun po ay sa pag-uutos po ng Pangulo at ito po ay tutugunan kaagad-agad ni Secretary Vince Dizon. At pati po ang pag-inspect sa mga bollards at ang mabilisang pagpapalit po dito para sa safety po ng nakakarami.
Yes, dapat talagang palitan yung mga hinayupak na bollard budol na yan, mga kaibigan. Anong sabi dun sa report ng mga media, mga kaibigan? Pang-display lang ang hinayupak na bollard na yan. Defective, 8 million. Oh. Nakakahiya ito, mga kaibigan. How the NAIA car crash exposes PH weak safety infrastructure. Talaga naman yung korupsyon ni Digong, mga kaibigan. Napakatinding pagnanakaw. Pinahiya na naman ng Pilipinas. Oh, busted bollard, Duterte Tugade's 8 million NAIA project fails crash test. Ayan mga kaibigan, ino-order na ni BBM ang probe on Duterte era. Salamat naman BBM at talagang kailangan managot kung sino mang managot ang nandyan. Yung gumawa niyan. Pambihira talaga. Yan, pati mga congressman nagtatanong na rin. Salamat naman.
Ito mga kaibigan, after na ma-install yung bollard na yan, isinunod ni Duterte yung NAIA Rehabilitation Project niya. Kailangan maano din yan. Ma-inspect din yan kasi may mga inilagay diyang radar, kung ano ng mga devices. Nako. Kailangan ma-inspect ng gobyerno yan kasi marami na nagtatanong noon pa dyan mga kaibigan. No? So saan napunta yung bilyon na ginastos nila for renovation during NAIA rehabilitation during the Duterte era? Oh. Di ba? Ano sabi dyan? Ilang bilyon yan? NAIA's transformation will take place in 3 phases at a cost of 109 billion. Magkano kaya na pera ni Duterte dyan mga kabayan? Ang lupit ano? Tapos yung mga nasuporta, yung si Sasot. Oh, Sasot na buwisit. May pananagutan na iya dyan. The car wasn't stopped by bollards. A real bollard can destroy a car on impact. Ito yung bollard na destroy, may kumupit ng pagpapagawa. Si Duterte nagpapagawa niya. <laughs> Si Duterte nagpagawa. Di ba? So before dyan mga kaibigan, na before yung bollard na yan, bago nangyari yung bollard na yan, yung tulay muna, di ba? So ngayon mga kaibigan, pina-inspect na rin ni BBM lahat ng tulay ni Duterte na pinagawa. Lahat ng tulay, Palace Executive, better check bridges built under Duterte admin. Thank you, thank you. Malimit akong bumiyahe kaya natatakot ako dyan sa mga tulay ni Duterte. <laughs> Di ba mga kaibigan? Dapat naman talaga ma-inspect yung mga tulay na yan dahil si Duterte, yung kanyang presidency, yung presidente siya, puro hangin, puro yabang. Ngayon, yung mga inuutusan niyang tao na sige, ito yung project ko, ito yung project ko. Hindi naman niya minamanage ng ayos yun mga kaibigan. Hanggang bunganga lang siya. Hanggang ano lang siya, hanggang dun lang siya sa Malacanang, hindi siya nalabas doon. Mapalabas mo man lang yan. Ha? Mapalabas mo yan, yung inauguration lang. Hindi tulad ni BBM na pagka may palay na itinatanim, napunta doon. Di ba? Pag may sinisimulan pa lang, napunta doon. Si Digong, hindi niya nagawa yan kung kailang inauguration lang. Mga LRT, MRT, di ba? Yung mga northbound, southbound na mga idinagdag lang na projects doon, doon lang yan napunta. Kaya palpak mga kaibigan ha, yung project na yan ni Duterte. Liit na liit na project na yan, yung bollard na yan. Palpak. Ba? Bugok mga kaibigan. Saka itong ipapapansin ko sa inyo ha.
Alam nyo ba na itong mga nangyayaring ito ngayon, yung project ni Duterte, di ba? Yan ay pangitang senyales. Yung kay Pulong na pambubugbog mga kaibigan, yan po ay pangita ring senyales, di ba? Yung mga delay na nangyayari sa mga projects ngayon, eh, yung projects ni Duterte, yun mga kaibigan ay pangitain ulit, senyales din yun. Diba? Senyales ba na ano itong sinasabi ko mga kaibigan? Itong senyales na sinasabi ko, yung mga projects ni Duterte at yung kung ano-ano mang nangyayari sa Duterte na yung mga kaalyado nila na nagsisilayasan, 'di ba? Yang si Roque, yang si Bantag, yang sina Celis na yan, sina yung mga vlogger na nakakasuhan ngayon. Senyales yan mga kaibigan na yan ay galing ng langit na ipinapakita sa atin. Nagbababala na po ang langit sa atin na wag nating baliwalain ang mga kawalanghiyaan ng taong yan. Diba? Yung taong yan si Duterte, lahat ng kaanib niyan, lahat ng nasuporta diyan, lahat ng kadikit niyan, sinasabi ng langit sa atin, wag nating bibigyan ng pagkakataon na bumalik, na makabalik. Huwag nating baliwalain mga kaibigan. Diba? Dahil ipinapakita na ng langit sa atin yung mga bulok, yung mga palpak, at yung mga mapang-abusong estilo ni Duterte, mga kaibigan. At hindi lang po si Duterte mga kaibigan. Kasama dyan yung kanyang pamilya. Nakikita nyo ba mga kaibigan ang mga gusto kong ipatanaw sa inyo? Di ba? Sana nakikita nyo mga kaibigan, halimbawa, itong si Kito Duterte na isang US citizen. Ano nakikipuli-politika to dito sa Pilipinas mga kaibigan? Di ba? Ano't nakikipuli-politika yan dito yung US citizen yan? <laughs> Di ba mga kaibigan? Hindi dapat ganon, di ba? Tanggalin mo muna yung citizenship mo sa US. Bago ka magsabi nga bulok-bulok itong administrasyon, yung tatay mo ang magaling. Di ba? Kaya nga sinasabi natin mga kaibigan, yung mga pangyayaring itong nakaraang mga linggo, buwan, yan po ay simbolo. Senyales na po yan. Simpleng concrete barrier lang. Palpak na agad.
Diba? Ipinapakita lang na yung lahat ng government facilities dapat ma-inspect ni BBM yan para makita lalo yung kabulukan ni Duterte. Na alam mo yan, yung mga project na yan, pang epal lang yan, pang camera lang yan mga kaibigan. Diba? Yung gumuhong tulay sa Davao, yung Cabagan Bridge na talaga namang iilan taon pa lang, 4 na taon pa lang yata yan. Oh. Sinyales na yan na huwag ninyong iboboto itong mga taong ito. Diba? Yan ay ano na, binibigyan na kayo ng pangitain yan. <laughs> Diba mga kaibigan? Tama lang na ang langit ay tumulong na sa atin kasi may mga taong grupo ng tao na matitigas ang ulo dito sa Pilipinas na inaapi yung mababait. Diba? Langit na nagbibigay ng babala. Itong mga taong ito pinapakitaan na ng parusa. Diba? Na kayo ay wag na ninyong sundan yung mga yan. Diba? Wag na ninyong bigyan ng sabihin natin na tiwala ang mga taong yan. Diba? Ngayon, tulad ngayon, merong si Marcoleta, merong rally doon sa kanilang Philippine Arena. Ipinapakita na parang alam mo yun, buong Pilipinas yun. Gaano ba kalaki ang ano? Gaano kalaki ang Philippine Arena? Sige, punuin ninyo yan. Ano bang laki niya? 55,000 yan, di ba? Hindi yan sumasagisag sa buong Pilipinas. <laughs> Hindi sumasagisag sa buong Pilipinas yung 55,000. Aba, mahiya-hiya <laughs> kayo. Di ba? Oh, kwentahin ninyo, ha? Kunin ninyo ang percentage ng bumoto kay Robin Padilla na 25 million and then tingnan ninyo kung pwede makahabol yung 55,000 nyo. Oh. Di ba? Kaya mga kaibigan, lagi nga tayo nga nagbababala dito sa aking vlog na iwasan po natin na ang bansa natin ay mapahiya. Diba? Yung mga ICC investigation na yan, noon pa ipinapahiya ni Duterte ang bansang Pilipinas, mga kaibigan. Noon pa yung mga complaints ng United Nations kay Duterte, mga kaibigan, sobra-sobrang pagpapahiya na ang ginagawa sa Pilipinas. At nangyari nga na naman itong huli, itong bollard na ito, na sinasabi na yung NAIA, yan yung simbolo ng Pilipinas. Tapos ganyan, may namamatay na bata dahil sa kapalpakan ng dating presidente na yung safety, yung safety ng lugar ay wala.
Mga kaibigan, kailan pa kayo matututo? Ha, kayong mga DDS. Anong sabi ni Honeylet? Bumoto kayo ng tama. <laughs> Diba? Halimbawa, yung Mindanao Railway Project ni Duterte noon, hindi nagkaigi yun mga kaibigan. Bakit hindi nagkaigi? Kasi unang-una, masyado silang mayabang mga kaibigan. Napakayabang ng Duterte admin noon. Pagdating sa project, yung mga build, build, build program nila, kailangan talaga yan, ma-inspection lahat yung proyekto na yan ni Duterte. Kailangan ma-inspection yan ni BBM. Diba? Kasi napakayabang dyan nung mga economic managers ni Duterte noon. Sabihin nila, okay, ipoproceed nila yung mga build, build, build projects ni Duterte na 100 na project yun mga kaibigan. DPWH at Department of Transportation. Napakadaming project nun, 100 project yun mga kaibigan. 100 projects yun ni Duterte. Na ano yung projects na yun? Yung parang mga landmark project niya yun mga kaibigan, di ba? Priority project niya yun. Oh, kaya anong nangyari, yung kanilang kayabangan sa mga proyektong gusto nilang ipatupad noon, na binansagan pa nilang golden age of infrastructure yung panahon ni Duterte. Nako mga kaibigan, after na makapagbuhos ng napakadaming pera, ay mga kaibigan, usad pagong. <laughs> Usad pagong mga kaibigan ang nangyari doon sa mga project ni Duterte. Kaya po, ano ang ginawa ng mga economic managers niya? Ang ginawa ng kanyang mga economic managers, dahil nga hindi posible pala yung kanilang pinangarap na mga proyekto, hindi nila kayang gawin, pumili na lang po sila mga kaibigan nung mga maliliit at ng mga kayang-kaya nilang gawin, ng mga dudugsungan lang yung kalsada, mga sidewalk-sidewalk, 'di ba? Yung mga tulay lang na pipinturahan, yan lang po mga kaibigan ang nagawa ni Duterte. Pero yung flagship project, wala mga kaibigan. Si BBM, ang project po ni BBM ay 125 mga kaibigan. 25 na mas marami. 25 na projects na mas marami kay Duterte. Kasi kay Duterte 100, kay BBM 123. Hindi nyo ba alam mga kaibigan na yung sa 100 projects ni Duterte, 71 doon si BBM ang nagtutuloy mga kaibigan.
Si BBM ang nagtutuloy nung 71 projects ni Duterte. Gaano kabait ng presidenteng ito, mga kaibigan? Samantalang yung kay PNoy na proyekto na yun, hindi yun itinuloy ni Duterte. Ang ipinakitang ganda lang ni Duterte kay PNoy ay yung 4Ps. <laughs> Yun lang ang itinuloy ni Duterte, mga kaibigan. Yun yung isinabatas niya. Pero itong si Duterte, wala po itong itinuloy na project ni PNoy. Itong si BBM sa sobrang bait, yung project ni Duterte na 71, itinuloy niya, mga kaibigan. Gaano kabait si BBM. <laughs> Di ba? Kaya kayo mga DDS, ang kakapal ng mukha nyo sa pagsasabi na walang ginagawa itong si BBM. Ang titindi nyo. <laughs> Ha? I-search nyo online na yung 71 projects na naiwan ni Digong. Naiwan ha? Pero sinimulan na. Naiwan dahil wala ng pera. Sino ang tumatapos? Si BBM. Imagine niyo ang ginagastos na pera ni BBM sa proyekto ni Digong. Gaano kabait ng presidenteng ito? No. Di ba? 123 lang yung projects niya. 125. Samahan natin ng 71 pa, mga kaibigan. Ganyan po karami ang projects ni BBM. Di ba? Kaya kayong mga DDS, mahiya-hiya kayo. Oh. Di ba? Magkalabasan tayo ng ebidensya, wala kayong maiebidensya diyan na si Duterte ay natupad yung 100 project list niya. Talagang nakakahiya, mga kaibigan. Sobrang nakakahiya ang ginawa nitong si Duterte. Ito, papatunayan ko, mga kaibigan, na ito yung ginawa ni BBM na talagang itinuloy po niya. Ayan o, makita nyo. Marcos to pursue 71 Duterte projects. Basahin natin, mga kaibigan, para wala tayong dayaan, di ba? President Marcos on Saturday said that 71 of the 194 infrastructure projects under his administration, the Build Build More program, were started by his predecessor. 71 po na proyekto na in-start ni Duterte, mga kaibigan, kasama po sa ginagawang mga projects itinutuloy ni BBM. Oh, in a blog posted on his social media pages, the president disclosed that of the 194 123 were initiated by his administration. 123 po ang project niya. While the rest were started during the term of President Rodrigo Duterte. O kita niyo mga kaibigan, gaano kabait yung presidente na yan? Oh. Sometimes we have an attitude in the Philippines as well as in the other places that when the administration changes, the thinking is that everything that the previous administration did are stopped because they say nothing good happened. That's not right. If the project is good, why won't we continue it? That's not the way of thinking that will bring us to a new Philippines. Gaano kabait, gaano kasipag, gaano kaimportante mga kaibigan yung ibang tao sa kanya. Na tinira na siya ng tinira ng bangag, ipinagpatuloy pa rin yung project niya. Gaano katindi mga kaibigan. Ha? Sino ang sira ang ulong lumalabas ngayon? Sabihin na natin, si BBM. Si BBM ang siraulong nagpatuloy ng project ni Duterte. <laughs> Ang labo nyo mga kaibigan, kayong mga DDS. Diba? Kaya kayo, matuto na kayo. Lagi kong sinasabi, yung ibang vlogger, tinitira lang kayo. Ako, pinapaliwanagan ko kayo. Kaya suportahan nyo tong page ko, itong vlog ko. <laughs> Diba? Kung tamad kayong magbasa, ako na nagsasabi sa inyo. Oh, ito yung ginagawa ni BBM ngayon. Diba? Halimbawa, ako, tototohanin ko kayo. Ang pinakagusto ko lang project ni Duterte ay yung Dolomite. <laughs> Wala akong nagustuhan sa mga project ni Duterte. Sa totoo lang, inaamin ko sa inyo, Pexman, yung Dolomite lang ang nagustuhan kong project ni Duterte. Ngayon, gusto ko siya, pero not totally satisfied ako. Diba? Hindi ako totally talaga satisfied. Gusto ko yung project na yon. Bakit nagustuhan ko yung project na yon? Kasi nalinis nga yung Baywalk. Diba? Nakakapaglakad. Nung isang araw galing ako doon. Ang problema kasi niyan mga kaibigan, ganito. Nung kasing nilagyan ni Duterte ng Dolomite yung Baywalk, hindi po siya mga kaibigan nagbigay ng ng parang infiltration na sa mga tubig. Mga kabayan, hindi po siya naglagay doon, hindi niya tinutukan yung kung paano ipipilter yung tubig na galing doon sa loob, palabas ng Metro Manila. Yun mga kaibigan ang hindi nilagay ni Duterte.
Ngayon, inilagay po yan nung panahon ni BBM. Nag-invest siya ng 500 million dyan para dun sa filtration nga ng tubig na nanggagaling dyan sa Pasay, nanggagaling dyan sa Mandaluyong, di ba? Yung Manila area. Di ba? Nilagyan dyan yung mga lahat ng palabas ng tubig na papunta sa Manila Bay, pinipilter po nung mga makinaryang yon. Si BBM po ang naglagay nun. Gaano kamahal ni BBM si Duterte, pero si Duterte katarantaduhan <laughs> na ginagawa kay BBM. <laughs> Grabe mga kaibigan, ano? Hindi iniwan ni BBM yung Dolomite. Yung Dolomite Beach ni Duterte, hindi niya na yon. Yung Manila Baywalk Project na yun, yung mga nagko-coordinate doon, binibigyan po ng national government yung, kasi national government ang nagpa-project dyan eh. Imagine niyo, nabigyan pa ni BBM ng 500 million para mabili yung mga makinarya na yon, yung filtration ng tubig, para yung tubig na pupunta ngayon doon sa Manila Bay, ay malilinis at gagawin nga, sabi, na sana bago matapos ang administration ni BBM, eh maging swimmable. Kumbaga pwede na talagang paliguan yung Manila Bay ulit. Ganon mga kaibigan yung project ng administration na ito doon sa Dolomite. Although hindi masyadong binabanggit ni BBM yung Dolomite, wala kayong makikita nga binabanggit siya dyan o na-refer siya dyan sa Dolomite Beach. Pero hindi man niya kinalimutan mga kaibigan. Binigyan niya ng importansya na yung tubig ay maging malinis. Diba? Bumaba yung para mga bakterya doon at mapaliguan ulit, maging swimmable. Oh. Ganyan kamahal ni BBM si Duterte, pero si Duterte walang pagmamahal kay BBM mga kaibigan. So hanggang dito lang mga kaibigan, tayo ay nag-vlog lang ng kaunti para magpaliwanagan lang tayo na itong mga projects ni Duterte talagang inuulit na i-inspect ni BBM para alam mo yon, baka kasi pagka gumuho na naman yung tulay, ibintang sa kanya. <laughs> Ganyan na nangyayari eh. Tulad nung bridge sa Isabela nga, oh. Akala ng tao si BBM ang nagpagawa. Hindi po. Di ba? Kay Duterte po yun. Saka yung isang tulay sa Davao, kay Duterte din yun. Oh. Kaya kayo mga DDS, bago ngayong botohan, iboto na ninyo ang alyansa mga kaibigan.
Tanggalin nyo yung si Bato. Sige, iwanan ninyo si Bong Go. Iboto ninyo si Bong Go, tanggalin ninyo si Bato. Ang ipalit ninyo ay si Benhur Abalos, mga kaibigan. Si Benhur Abalos ang ipalit nyo, mga DDS. Iboto nyo si Benhur Abalos, mga kaibigan. Kayo mga DDS, wag nyong ano, tanggalin nyo yan si Imee, tanggalin nyo yan si Villar, ipasok nyo si Benhur Abalos. Yan lang ang aking pakiusap sa inyo mga DDS. Wag ninyong iboto yung sina Lambino, yung sina Hinlo, wag na, wag na yan, sina yung singer na si ano, kinalimutan ko, <laughs> Jimmy Bondoc. Wag na ninyong iboto yan. Ang iboto ninyo ay si Benhur Abalos. Yan lang mga kaibigan ang nire-request ko sa inyo. Kayong mga DDS, hindi naman ninyo makukumpleto. Mas maganda pang ilagay ninyo ay yung talagang makakatulong sa gobyernong ito. Hanggang dito lang mga DDS, mga ka-BBM, maraming salamat sa inyo. Salamat sa pagsuporta sa ating channel mga kaibigan. God bless po sa inyo.